Aries Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number nineteen, number forty-two at number thirty. Taurus Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number thirty-one, number twenty-four at number five. Gemini Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number thirty-three, number ten at number twenty-two. Cancer Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-six, number ten at number twenty-one. Leo Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number ten, number twenty-five at number forty-three. Virgo Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-one, number nineteen at number thirty-six. Libra Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-one, number forty-five at number nine. Scorpio Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number eight at number fifteen at number eleven. Sagittarius Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number thirty-six, number ten at number twenty-two.
Capricorn, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number fifteen, number twenty-eight at number twenty-two. Aquarius Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-five, number six at number ten. Pisces Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-four, number sixteen at number thirty.